Mga kakita-kits, ito na ang pinakamainit na balita sa showbiz ngayon. Opisyal ng Under Star Magic ang tatlo sa pinakapinag-uusapan na ex-housemates mula sa Pinoy Big Brother Gen eleven. Sina Dylan Yturralde, Jarren Garcia at Marc Nanninga. Tama ang narinig nyo, opisyal na silang isinama sa prestihiyosong Star Magic, ang talent management arm ng A B S C B N na nagpapalago ng pinakamalalaking bituin sa industriya ng showbiz. Exciting, di ba? Simulan natin kay Dylan Yturralde na mula pa noong nasa loob ng bahay ni Kuya ay nagiiwan na ng marka sa mga fans dahil sa kanyang charismatic personality at pagiging big brother ng kanyang mga co-housemates. Maraming nag-aabang sa kanya simula pa lang. At ngayong nasa Star Magic na siya, sigurado tayong mas mapapansin pa siya sa iba't ibang T V shows, teleserye at mga pelikula. Handa na kaya siya sa mga mas malalaking proyekto? Tiyak na ang Star Magic ay aalalayan siya sa kanyang pag-angat sa showbiz industry. Sunod naman natin si Jarren Garcia, ang boy next door ng Gen eleven. Kilala si Jarren sa kanyang kakayahan sa pag-arte at sa natural na charm niya sa harap ng kamera. Ngayon na siya ay kasama na sa Star Magic, inaasahan ng marami na masusundan ang kanyang pagsikat sa mga kilalang serye at sa iba't ibang pelikula. Marami na ring fans ang nag-aabang kung sino nga ba ang magiging love team ni Jarren dahil sa kanyang undeniable na chemistry sa sino mang makapareha sa screen. Panghuli pero hindi papahuli, si Marc Nanninga, ang gentle giant ng P B B Gen eleven. Ibang klase rin ang aura ni Marc. Hindi lang dahil sa kanyang matangkad na postura at standout looks, kundi pati na rin sa kanyang talent sa pagsayaw at pag-host. Sabi nga ng mga insiders, isa siya sa mga talagang tinitingnan ng Star Magic na magiging next big multi-talented artist sa bansa. With his unique appeal, malaki ang potential ni Marc na maging future lead star ng teleseries at variety shows. Pero syempre, hindi lang talent ang meron ng tatlong ito. Masipag, dedikado at may malalim na pangarap ang bawat isa sa kanila. Kaya naman siguradong magbubunga na maganda ang kanilang pagiging bahagi ng Star Magic. Kasama ang mga bigating mentors at workshops na inaalok ng talent management arm na ito. Mas mapapanday ang kanilang kakayahan sa iba't ibang aspeto ng showbiz mula sa pag-arte, hosting, modeling hanggang sa music.
Ayon sa ilang sources, ngayong nasa Star Magic na sila, mayroon ng mga naka-line up na projects para kina Dylan, Jarren at Marc. O di ba? Kabog agad! Mukhang magkakaroon tayo ng bagong love teams, mga bagong serye at mga pelikula na tiyak na aabangan ng lahat. Marami na ring netizens ang nag-express ng kanilang excitement sa paglipat ng tatlo sa Star Magic at tila nagiging usap-usapan na rin sa social media ang kung ano ang mga first projects nila. Abangan natin ang mga eksklusibong balita at updates sa kanilang mga susunod na career moves. Hindi maikakaila na malaki ang magiging impact ng tatlong ito sa showbiz industry, lalo na ngayon na kasama na sila sa mga bituin ng Star Magic. Ang tanong na lang ngayon, sino sa kanila ang unang magbe-breakout at maging household name? Iba't ibang opinion na ang lumalabas, pero sigurado tayo na may kanya-kanyang strengths at charm ang bawat isa sa kanila. Ano sa tingin nyo mga kakita kits? Sino kina Dylan, Jarren at Marc ang magiging susunod na malaking pangalan sa showbiz? Comment na kayo sa ibaba at pag-usapan natin. At huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe at i-turn on ang notification bell para lagi kayong updated sa mga pinakabagong showbiz balita. O paano? Hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits sa next video dito sa Kita-Kits Showbiz!